Big time oil price hike, sumirit ngayong linggo. Halos 3 piso sa gasolina, 1.30 sa diesel, 45 centavos sa kerosene kada litro. Ang nangyari? <laughs> Anong dahilan? Director Attorney Rino Abad, ang hepe po ng Oil Industry Management Bureau ng DOE, Department of Energy. Attorney Abad, again, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo, sir.
Again, good morning ho. Magandang umaga ho sa ating mga kababayan.
Ano pong dahilan uli, Director, nito pong oil price hike? Napakalaki nito. 3 piso na almost sa gasolina, ganon din sa diesel.
Well, ang lumalabas ho, prevailing event na lumalabas ho na nagpo-push ng price uptick ngayong mula nitong second week hanggang dire-diretso ngayong week na to for the beginning of the year, no?
Opo.
Ay unang-una ho yung nangyayaring kaguluhan doon sa Red Sea. Nagsimula lang ho yan na affected lang ho yung mangilan-ngilan na dumadaan doon, but now I think it has graduated into an actual conflict. May nangyayari na hong military action doon sa area. Kaya halos lahat ho ng shipping, including the ships carrying petroleum products to Europe, wala na ho yatang may gusto na dumaan muna doon for the meantime. So yan ho ang tinitingnan sa mga report na nagpo-push ng pagtaas ng freight cost at insurance ho on the shipping side ng petroleum product. Now, itong pangalawa ho, ngayon ho natin na makikita, actually by February, first week of February, makikita na ho namin ang actual figure nung sinasabi nitong OPEC Plus na magbabawas sila ng 2.2 million barrels of oil per day ho yan.
Opo.
Oh, so yan ho ang suspetsa ho natin, wala pa ho yung figure pero nakikita na ho natin na kung freight cost lang at insurance, siguro yung mga second week lang ng February, yung kakaunti lang na increase, siguro you can attribute that for freight and insurance sa shipping. But this time sa mga lalaki ho nito, mukhang meron na ho talagang nangyayaring actual na pagbabawas sa production. Kasi ito ngayon, ang naapektuhan na ho ng increase ay yung product ho mismo. Umi-increase na rin ho ang price ng product.
Opo. Aasahan ba natin na meron namang karagdagang dagdag sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo?
Wag naman po sana.
Well, yan ho ang prevailing trend ngayon, ano, habang ngayong February 1 magmi-meeting uli ang OPEC Plus.
Nako. Oh.
Based sa mga reports, marami ho ang negative, hindi po optimistic ano yung sentiment.
Oh.
Negative ho ang sentiment na babaguhin ho ng OPEC Plus ang plano. Ang Dubai crude ho kasi natin nasa $78 US per barrel.
Oh. Opo.
Alam ho natin na ayaw nila bumababa ng 80 yan. Dati umabot ho yan ng 90 plus.
90. Oh.
Nung unang implementation sa May, umabot ng mga September, nag-peak ho ang ating Dubai, umabot na ho ng 90 plus US dollar per barrel.
Opo. Oh.
Masyado ho mababa sa kanila ang 78. So mukhang ngayong February, itutuloy ho talaga ang plano na yan na magbawas ng supply.
Nako. So, magtataas yan by February na naman.
Yan ho ang prevailing trend.
Magkano po ang asahan natin?
Please note, sir, na 78 ho yan ngayon. Umabot na ho tayo ng 90 plus, $94 US before, around September last year.
So?
So yan ho ang ating experience previously. So 78, mukhang aambisyonan uli nila yan na umabot na naman, lumagpas na naman ho hanggang 80, above $80 US.
Uy. Oh, so posibleng babalik tayo sa 80 pesos kada litro ng gasolina. So, huwag naman po sana, pati yung diesel.
Opo, mababa ang nabawas na ho for how many months mula October, November hanggang second half ng December hanggang end of the December, malaki na ho ang nabawas eh.
Oh, nako. My God.
Ngayon ho, mukhang mababalik ho yan kung hindi ho magbabago ang OPEC Plus ng plano na pagbabawas.
Oh. Wala ba tayong magawa dito? Ano bang konkretong plano at remedyo ng gobyerno ngayon tungkol dito po?
Well, sa mga direct subsidy, unahin na lang ho muna natin ang katotohanan, no, na mayroong fund. Yung mayroon hong fund talaga ay yung sa public transport sector. Meron na allocated for this year yung ating LTFRB.
Po.
Targeted nga lang ho ito, so ang mabibigyan ho nito yung registered public utility operator. Ngayon, meron ho ding fund ang Department of Agriculture for farmers and fishermen. So wala na hong iba na alam ko na mayroong subsidy program parte dito sa fuel ang government, kundi sa dalawang sektor lang na yan. Ngayon, dun naman sa mga oil company, sir, you have to be informed na meron hong nakapost ang Department of Energy doon sa website na mga listahan ho ng mga oil company at mga discount program na ino-offer ng mga oil company. Nakakabawas ho ito ng Around 1 peso to 3 pesos per liter ho na mga discount program. Alamin ho din yan, yan ay galing ho naman yan sa mga oil company. At ito ho ay naibigay na rin natin ang listahan sa LTFRB at sa Department of Agriculture sa BAFI ho, yung nag-handle ng Farmers and Fishermen Discount Program. Para ho ma-inform din sila na mayroon ding counterpart na pwede pang ma-avail doon sa mga discount program ng mga oil company.
Oh. Okay, payo na lang po sa mga motorista, sa taong bayan, lalo trend pa rin ang pagtaas sa presyo ng langis sa mga susunod na linggo.
Well, inaasahan ho natin unfortunately itong malakas na trend or prevailing trend papuntang uptick o pag-i-increase ng price, no? So, hindi ho tayo makagarantiya, no, sa current situation ngayon, lalo na yung dalawang minention kong situation na yan, na makakaasa ho na tayo ng pagbaba ng price. Mukhang pataas ho po muna ang sitwasyon ngayon until may mabago ho dyan sa dalawang reasons na yan or mayroong bagong reason na mag-stabilize ng price.
Okay. Maraming salamat, Director Rino Abad ng Department of Energy. Thank you po.